Magandang araw! Ako po si Micah Cruz mula sa Grade 2 SSES ng Paaralang Elementarya ng Tapinac. Paano nga ba natin naipapakita ang pagmamahal sa ating bansa? Bilang isang bata at mag-aaral, maipapakita natin ang pagmamahal sa ating bansa sa pamamagitan ng paggalang sa watawat ng Pilipinas at pag-awit ng Lupang Hinirang sa wastong paraan. Pagpapanatiling malinis, maayos at pag-alaga sa ating kapaligiran ay isang paraan ng simpleng pagsunod sa batas. Pagtangkilik sa sarili nating mga produktong upang ipakita ng pinapahalagahan natin ang gawain ng ating mga kababayan. Paggalang at pagrespeto ay isang tanda ng ating pagka-Pilipino at pagmamahal sa ating bansa. Pananampalataya at pagiging matapat sa Diyos, sapagkat sa Kanya tayo kumukuha ng lakas sa ating mga gampanin sa ating buhay. Pag-aaral ng mabuti para sa ating sarili at sa ating bayan tungo sa ikauunlad ng ating bansa. Iba-iba man ang ating pamamaraan, ang importante na ipapakita natin ito sa makataong pagpapasya at kilos tungo sa makabuluhan at mabuting pakikipag-ugnayan sa Diyos, kapwa, kapaligiran at sa ating bayan.
Mahal ko ang Pilipinas. Pinoy ako, ipinagmamalaki ko ito.